Aries, Panginoon, pinupuri kita at pinasasalamatan sa bagong araw na ito. Pawiin mo po ang anumang negatibong enerhiya na bumabalot sa aking puso at isipan. Bigyan mo po ako ng lakas upang harapin ang hamon ng buhay at ng kasiglahan upang ipagpatuloy ang aking mga layunin. Naway gabayan mo po ako sa tamang landas, at ituro mo po sa akin ang tamang desisyon para sa aking kapakanan at ng aking mga mahal sa buhay. Salamat sa iyong pagmamahal at pagpapala. Amen. Taurus, aming Diyos, ako'y nagpapakumbaba at naninikluhod sa iyong harapan. Linisin mo po ang aking puso mula sa anumang galit o takot, at palitan mo ito ng kapayapaan at saya. Alisin mo po ang mga negatibong enerhiyang bumabalot sa akin, at palitan mo ito ng liwanag at pag-asa. Bigyan mo po ako ng lakas na manatiling positibo at masigasig sa aking mga gawain. Patnubayan mo po ako sa araw na ito at sa lahat ng araw. Amen. Gemini, mapagpalang Diyos, maraming salamat po sa bagong umaga. Hinihiling ko po ang iyong gabay upang maalis ang anumang bigat sa aking damdamin at kaisipan. Pawiin mo po ang mga alalahanin na nagpapabigat sa akin at palitan mo ang mga ito ng kalinawan at kasiyahan. Bigyan mo po ako ng lakas upang maging inspirasyon sa iba at maging masaya sa bawat hamon ng buhay. Naway maging masagana ang aking araw sa iyong biyaya. Amen. Cancer, Panginoon, salamat sa liwanag ng araw na nagbibigay inspirasyon sa akin. Hinihiling ko po na alisin mo ang anumang negatibong damdamin na nakakapagpabigat sa akin. Palitan mo ito ng pagmamahal, galak, at kapayapaan. Bigyan mo po ako ng lakas na magpatuloy at maging matatag sa mga pagsubok. Gabayan mo ako sa landas na puno ng iyong biyaya at pag-ibig. Amen. Leo, Amang makapangyarihan, salamat po sa araw na ito na puno ng pag-asa. Naway pawiin mo po ang lahat ng negatibong enerhiya na nagdudulot ng kaguluhan sa aking puso at isipan. Palitan mo ito ng kasiglahan at liwanag. Bigyan mo ako ng lakas upang magpatuloy sa buhay ng may tapang at tiwala. Hinihiling ko rin po ang iyong patnubay sa bawat hakbang na aking tatahakin. Amen.
Virgo, Panginoon, nagpapasalamat po ako sa bawat biyayang natatanggap ko mula sa iyo. Hinihiling ko po na alisin mo ang lahat ng negatibong bagay na bumabalot sa akin at bigyan mo po ako ng bagong simula. Palakasin mo po ang aking loob upang magampanan ko ang aking mga tungkulin ng may galak at katiwasayan. Naway maging bukas ang aking puso sa iyong mga pagpapala. Amen. Libra, O Diyos na mapagmahal, hinihiling ko po ang iyong gabay upang maalis ang anumang mabigat na enerhiyang nakapagpapahina sa akin. Bigyan mo ako ng kapayapaan ng kalooban at liwanag ng isipan. Naway makita ko ang kagandahan ng buhay sa kabila ng mga hamon. Gawin mo akong daluyan ng biyaya para sa iba, at palaging maging bukas sa iyong patnubay. Amen. Scorpio, aming Diyos, maraming salamat sa iyong mga biyaya at pagmamahal. Linisin mo po ang aking paligid at puso mula sa anumang negatibo. Puspusin mo po ako ng lakas upang mapagtagumpayan ang araw na ito. Gabayan mo ako sa tamang landas, at bigyan mo ng kaliwanagan ang aking isipan sa paggawa ng mga desisyon. Naway patuloy mong protektahan ang aking pamilya at mahal sa buhay. Amen. Sagittarius, Panginoon, Ikaw ang aking lakas at liwanag. Hinihiling ko po na alisin mo ang lahat ng negatibong enerhiya na nakakaapekto sa aking araw. Bigyan mo ako ng inspirasyon upang magpatuloy at maging positibo sa kabila ng mga pagsubok. Naway magdala ako ng saya at pag-asa sa mga taong nakapaligid sa akin. Salamat po sa iyong walang hanggang gabay at pagmamahal. Amen. Capricorn, O Diyos na makapangyarihan, nagpapasalamat po ako sa bawat biyaya ng buhay. Hinihiling ko po na alisin mo ang lahat ng balakid sa aking isipan at damdamin. Bigyan mo ako ng lakas at determinasyon upang maabot ang aking mga pangarap. Naway magliwanag ang aking landas sa iyong gabay, at magawa ko ang lahat ng bagay ng may malasakit at dedikasyon. Amen. Aquarius, Panginoon, salamat po sa buhay na ipinagkaloob mo sa akin. Pawiin mo ang anumang negatibong damdamin na nagdadala ng paakit sa aking araw. Bigyan mo po ako ng lakas upang magpatuloy sa buhay ng may pananampalataya at pag-asa. Gabayan mo ako sa paggawa ng mga tamang desisyon at gawing mas maliwanag ang aking landas. Amen.
Pisces, Amang Diyos, nagpapasalamat ako sa iyong walang hanggang pagmamahal, alisin mo po ang lahat ng negatibong enerhiya sa aking buhay at bigyan mo ako ng kalinawan ng isipan at kapayapaan ng puso, patnubayan mo po ako sa bawat hakbang na aking tatahakin, at bigyan mo ako ng tapang upang harapin ang mga hamon. Salamat po sa iyong biyaya at pagmamahal. Amen.